Gusto ko lang masiguro na nag-enjoy kayo lahat ngayong fiesta. Nag-enjoy ba lahat mula likod hanggang harap? Dito sa kanan, ayos na ba kayo dyan? Yo, what's up sa lahat ng mga tropa nandito? Maraming maraming salamat at magkakasama tayo ngayong gabi. Ako nga pala si Flow G. Batang Alabang, malapit lang. Diyan lang yun, no? Dito sa kaliwa, ayos na ba kayo dyan? Hindi ko marinig, ayos na ba kayo lahat dyan? Kung naririnig ako na malinaw hanggang sa likod, pakitaas naman ang kamay niyo dyan. Yeah, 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 yeah. Dito sa gitna, rinig ba ako na malinaw hanggang likod? Patingin! Kayo dyan, ano? Pag nakita ko na nakataas yung kamay niyo hanggang likod, ibig sabihin, ayos na. <clears throat> Ah, sige, mas mabuti na yung malinaw.